Sa araw nga na ito ay sasabihin ko na sa inyo na simula pa noong July 29 eh, hindi na ako kumakain ng kanin. At pakiramdam ko nga ay parang lumiit na ang tiyan ko, kaya magtitimbang ako ngayon. At titingnan ko kung nabawasan ba ang timbang ko. Hala, excited na ako.
It's 1 p.m. Our first meal for the day is trimmings chicken <laughs> and ginataang papaya. Stop F counting calories. Sugar is our friend and rice is our friend. Friend! <laughs> So, manghihiram tayo ngayon ng timbangan. So, ang gagamitin kong timbangan yung timbangan ng baboy <laughs> kasi doon ako lagi nagtitimbang, ano. Okay, tara, hihiram tayo.
At bago nga pala ako manghiram ng timbangan ay dumaan muna ako kay Kiko at napasabit nga ako dito. Kasi nga may sasabihin daw siya sa akin na mahalagang napaka-importante.
May kinuha mo yung manok.
Bakit?
Nawala ang manok.
Manok?
Apat ang nawala.
Ulo!
Wala na steak.
Bakit? Mga inahin
Ala, kinuha yung tandang.
Eh, siya, baka pansabong na kaya kinuha. Wala naman.
Este mo naman. Ari may password. Kaya hindi nabuksan, ang ginawa, sinira. Pinutol, oh. Kaya pinutol yan.
Ay, Oo, putol na.
Pinutol.
Ah, puro tandang ang kinuha.
Oo.
Yung sadyang nanlalaban na.
Lalaban na. Oh. Tiwat wala na. <laughs> Ang dami na yan na.
Yan eh.
Oh.
Wala yan, mga lodi, oh.
Yun pala ang sasabihin niya sa akin na meron palang kumuha ng kanyang mga manok. Kainaman na nga naman iyan, ibagyanan na patukay tapos nung lumaki, iba lang ang makikinabang. Eh, ayaw nyo mag-aalaga ng inyo kung gusto nyo magkamanok eh. Ay magtataka ka naman talaga kasi dito kasi maraming mga manok sa labas o katulad nito. Oh, ay talagang eh, kadampot-dampot laang. Ay talaga na may pili pa sadya ang mga tandang at malalaki. Ay tingnan ninyo mga lodi, di na nga sa isang kulungang arin napakadaming nakalagay at wala man lang binawas. Ayan oh mga lodi oh. Napakadaming nakalagay dyan. Talagang yung mga tandang laang na Tagalog na malalaki pa ang kanilang kinuha. Alay, ang sabi ko na lang nga kay Kiko ay bahala na ang Diyos sa kanila. At mas marami pang manok ang ipapalit ng Diyos para sa kanya. Bago nga pala ako umalis dito para pumunta sa timbangan eh, eto, susungkit muna ako ng rambutan. Aba, ay napakaaga ng rambutan din eh, at saka napakatamay.
Napasabit na naman ako mga lodi kasi ito si Kuya Amel nakasalubong ko. Ah, si Kuya Amel. Meron daw kobra doon sa kanyang kubo. Meron siyang nakitang kobra. At titingnan natin kung nandoon pa at maitawag kay paring Cobra Prince o kay Princess Cobra, no? <laughs> So titingnan natin. Tara.
Baka nandiyan ang kobra.
Lumabas doon. Ulo.
Diyan lumabas?
Lumabas ang ulo roon.
Saan?
Doon, doon, doon.
Ah, diyan lumabas yung ulo ng kobra.
Oo, bago pumasok uli roon.
Ay, diyan, nandiyan pa yun. Ay, siya. Pero pumasok din din sa loob.
Oo. Yan nga, na pagbukas ko ng pinto na yan, sa gitnang yan.
Pagbukas mo ng pinto, nandito sa gitnang ito?
Oo, yan. Bago may manok doon sa dalawang dulo, din eh.
Ah, may manok ka diyan. Ayun ang gustong matuka. Eh.
Pareho nakatambang, pareho doon. Nasa gitna yung kobra.
Ay, buti ito walang natuka.
Siguro babago.
Eh, walang natuklaw.
Babago, babagong kwan siguro.
Ah. Ay siya. Paano natin hanapin ito? Wala tayong stick.
<laughs> Naghalikwat nga nang naghalikwat ulit si Kuya Amel pero wala na ulit siyang nakita. Baka naman umalis na yung cobra. Naisip ko na sana itong itawag kay Kuya Lando eh. Aray, si Kuya Lando talaga ang mapakagaling manghuli ng ahas.
Yung mga lodi, habang kami naghahanap ni Kuya Amel ng ahas, eh, ito, dumating yung magaling manghuli ng ahas dito sa amin.
Yan nga yung Malaki.
Yan. Si Kuya Lando yan.
Ayan pa.
Malaki naman.
Malaki na.
May ganyan rin.
At pinag-usapan nga nila yung nakitang ahas ni Kuya Amel. Ito talagang si Kuya Lando ang hinahangaan ko. Bata pa lang ako kasi nanguhuli siya ng ahas. Kahit anong ahas, eh, kamay lang ang ginagamit. Nakita ko din nga na napakaraming nakatambak dito. Tapos dito pa sa ilalim ng sako, eh, meron pang itlog. Siguradong ito yung pinupuntirya ng cobra. Tapos, ito palang kubo ni Kuya Amel ay malapit lang sa kawayanan yun. Baka dito siya pumunta. Kaya hindi na namin siya hinanap. Patuloy na tayo dun sa ating balak. Nandito na nga ako kina Paring Bune. Kasi nga dito ako hihiram ng timbangan para makapagtimbang na ako at napakarami ng ganador na baboy dito. Ang dami din niyang mga aso. Wow, grabe! Okay, malalaman ko na kung bumaba nga ang timbang ko. Bale, nung nakaraan ay 78 ang timbang ko at eto, magtitimbang na ako, mga lodi. So, tingnan nga natin. Sana bumaba siya, mga lodi, kasi feeling ko talaga gumaan at bumaba talaga ang timbang ko. So, eto na, tingnan natin. Yan na. Sana bumaba. 78 ako nung huli kong timbang. Aba! Ba't ganon? 79 na ngayon! Tumaas ako ng 1 kilo. Ano ba yan? Kala ko bababa ang timbang ko.